Magandang araw po, mga kapitsay. Ako po si Lola Vlogger, Aling Bilin, Pitsay Queen. Ngayon pong araw na ito, mga kapitsay, magluluto po tayo ng Valenciana ng Bulacan. Yun po ay napakasarap. Alam ko po naman na alam din ninyo yun, pero mas masarap yung lulutuin ko ngayong araw na ito. O mga kapitsay, mga po, ito po yung ating gagamitin na ingredients. Kung baga, panahog natin sa Valenciana. Ito. O mga kapitsay, ang una po natin gagawin ay magsasaing po tayo ng bigas. Ito po yung bigas na 1 kilo. Tapos, magsasaing po tayo ng malagkit, kalahating kilo. Hugasan po natin ang ating bigas na lulutuin ng 2 hugas. Ganon din po, doon sa lulutuin kong malagkit, huhugasan din po yon ng 2 beses. Mga kapitsay, dapat po, pag nagsaing kayo, maligat lang, hindi masyadong basa para masarap. Kasi mamaya, isasangag pa ho natin to. Mga kapitsay, eto na po yung naluto namin na bigas at saka malagkit. Ngayon, paghahaluin natin at isasama natin na ganyan para sila ay maghalo. Mas mainam kung kamay po ang ginagamit para mahalong mabuti. Mga kapitsay at mga kaibigan, mag-uumpisa na po tayo na magigisa para makita ninyo kung paano ang gagawin natin dito sa Chicken Valenciana ng Bulacan. Una natin gagawin, maglalagay tayo ng mantika sa kawali. Unahin natin ilagay ang sibuyas. Pag ano na, medyo mapula-pula na at malagay na yung sibuyas, susunod na po natin yung bawang. Ito, ilalagay na natin lahat ang bawang. Pag luto na po yung mga bawang at sibuyas, ilalagay na po natin yung manok para masangkot siya.
Susunod nating ilagay yung balon-balunan. Mga kapitsay, kung gusto ninyo, lagyan din ninyo po ng atay. Pero kung wala namang atay, pwede rin hindi lagyan. Lalagyan po natin mga kapitsay ng kaunting asin lang. Kaunti lang po para hindi umalat. Sunod po, lalagyan po natin ng kaunting betchin, adye, baka naman. Lalagyan pa natin ng chicken cube para lalong sumarap ang ating nilulutong chicken Valenciana. Sasangkutsahin natin mabuti para hindi malansa ang ating manok. Masarap. Mga kapitsay, susunod po natin, lagyan po natin ng atsuete. Lagyan po natin ng atsuete para kumulay. Mga kapitsay, kung gusto ninyo, pwede rin tayong maglagay ng gata. Pero hindi ako maglalagay ng gata kasi para hindi madaling masira. Mga kapitsay, susunod natin ilalagay ang hotdog. Mga kapitsay, ilalagay na po natin yung kanin at malagkit. Ito, hinahalo ko na. Ganito rin ang gagawin nyo. Haluin nyo ng haluin. Haluin po natin ang haluin na mabuti para yung kulay magpantay. Maglalagay din po tayo ng bell pepper, mga kapitsay. Ayan. Susunod po, pasas. Lagyan po natin ng pasas. Maglalagay din po tayo ng green peas. Pero kung wala pong green peas, pwede rin naman na wala.
Lalagyan po natin ng magic pasarap para lalong sumarap ang ating niluluto. Lagyan po natin ng kaunting sibuyas para lalong sumarap. Ngayon po, mga kapitsay, lalagay na po natin sa isang lalagyan na malaki-laki para maluwag at maraming malalaman. Mga kapitsay, lagyan pa natin ng garnish. Pwede rin po tayong maglagay ng hipon, pwede rin tayong maglagay ng itlog para lalong mas maganda at mas masarap ang ating chicken Valencianang Bulacan. O mga kapitsay, mga kababayan at mga kaibigan, luto na po yung niluto kong chicken Valenciana ng Bulacan. Mga kapitsay at mga kaibigan, dito natatapos ang ating pagluluto. Hanggang sa muli, at huwag niyong kalilimutan isubscribe at i-like ang aking video para sa marami ko pang recipe. Hanggang sa muli mga kapitsay. Bye-bye!